Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Pambato natin dito sa Miss World na si Krishnah Gravidez. Mahina nga ba ang laban niya? Kung bakit at ano to? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss World tayo ngayon. Ayun na nga, dumating na ang ating pambato dito sa Miss World. At talaga naman sa airport pa lang, ang ating pambato na si Krishnah Gravidez ay pinagkaguluhan ng bonggang-bongga. Yes! Sinalubong siya ng mga ilan nating kababayan at syempre yung nakita siya ng mga ilang taga-India ay talaga naman naggandahan sa beauty na meron ang ating pambato dito sa Miss World. So yon, may mga clips tayong nakita dyan na talaga naman, my gosh, mainit siyang sinalubong ng mga ilang mga Pilipino na nakatira doon sa India. O, di ba? And then, ayun, nakakatuwa kasi syempre, simula na nga ang bakbakan dito sa Miss World at talaga namang masasabi ko, oy, in fairness, ha, ang daming magaganda. Isa din sa mga napansin ko, ang ganda ni South Africa na grabe, nangilabot ako nung nakita ko siya. Iba yung datingan ni South Africa. And then, ayun nga yung pambato ng Thailand, ume-eksena, ume-eksena na ng todo-todo. At ang ganda-ganda din ni Oppo. Talagang masasabi ko malakas din ang laban ni Oppo, no? Syempre, hindi rin magpapakabog ang pambato natin na si Krishnah Gravidez na umaarangkada din ang ganda. <laughs> So, yan. At ito nga, kamakailan lang, syempre, bago magsimula nga ang Miss World ay nagpa-press con nga ang Madam Julia. At ang sabi nga, ito nga, sabi niya sa 72 Miss World Press Conference, nabanggit ni Madam Julia Ang breast cancer advocacy na importante at priority na may mga ilang kandidata na may ganitong advokasya katulad nga ni Thailand, Mexico, Cameroon, Dominican Republic at Turkey. So, ito yung mga kandidata na ang advocacy ay about breast cancer. So, ang tanong, ito na ba ang paborito ni Madam Julia? So, paano na makakalaban dito si Krishnah Gravidez? So, tingin ba natin mahina ba ang magiging laban ni Krishnah talaga dito sa Miss World dahil wala siyang advocacy na katulad ng mga nabanggit, di ba? Lalo na kung magfo-focus ang Miss World dito sa breast cancer advocacy. So, ako para sa akin, yung mga kandidata na may advocacy na ganito, ito yung tinatawag na beauty with a purpose talaga sila. So, siguro sila-sila yung maglalaban na beauty with a purpose. And then, marami namang category ang paglalabanan din sa Miss World. Hindi lang naman sila nakafocus doon sa beauty with a purpose. Meron din mga top model at kung ano-ano pa. And then, swerte lang kasi siguro na may mga advokasiyang ganito dahil alam naman natin ang Miss World ay talagang nagpo-focus sila sa mga ganitong advokasya na kung ano ang nilalatag ng mga candidates. At doon nila pinapasok na ang girls na to ay beauty with a purpose. Pero hindi ibig sabihin nun ay panalo na sila, di ba? Kasi kung iisipin mo, si Indonesia noon-noon, ang advocacy niya ay beauty with a purpose din talaga, nanalo sila pero hindi naman siya nanalo ng Miss World. But ngayon, ang nakikita ko dito, paano makakabawi si Philippines? Siyempre, tututok sila doon sa mga ibang aspeto ng competition, lalo na mahina sila sa ganitong beauty with a purpose. So, mag-focus sila sa ibang mga category ng pageant, katulad ng top model. So, umaasa ako si Krishnah Gravidez ay aatake ito ng bonggang-bongga sa ibang aspeto ng pageant para makakuha siya ng mataas na puntos or makakuha siya ng score, di ba? Na pwedeng makatulong sa competition niya laban dito sa ibang kandidata. And then, ako naman, si Thailand, syempre, isa to sa mga tinitignan natin na maganda talaga ang magiging tingin sa kanya ni Madam Julia. Kasi syempre, meron siyang beauty with the purpose at medyo malakas talaga yung laban niya. Aminin natin, malakas ang laban ni Oppo more than kay Philippines. Kasi yung nilalatag kasi nila sa presentation nila ay isa sa mga priority ngayon ng Miss World. Ito nga ang breast cancer. Eh yung advocacy ni Oppo, ito ay ginagawa niya pa bago siya lumaban ng Miss Universe. And then, naka-third runner-up pa siya sa Miss Universe. So, ngayon, makikita siya talaga ng organization na kung ano ang nilalatag niya doon sa may-ari. Kumbaga, mas mapapansin talaga siya. Pero hindi ibig sabihin na to ay mahina na ang laban ng pambato natin kasi sabi ko nga, pwede namang umarangkada ng todo-todo si Krishnah sa ibang aspeto ng pageant. At naniniwala naman ako na prepared naman doon si Krishnah kasi parang feeling ko naghanda naman siya sa loob ng ilang buwan para sa competition niya dito sa Miss World. And then, of course, nakausap niya rin si Megan Young para makahingi ng tips kung ano nga ba ang mga dapat niyang tutukan sa aspeto ng competition. And then, plus, nakausap niya rin si Madam Julia, di ba? Bago umalis ng Pilipinas, siguro naman nagbigay na sa kanila ng advice at ginawa na yun lahat ni Krishnah. Hindi ko nakikita kung ano ang paghahandang ginawa ni Krishnah at kung ano nga ba yung talagang hinahanda niya dito. Pero naniniwala ako may baon siya. So, umaasa ako sa top model talaga, aarangkada ang pambato natin. But kung iisipin mo, isa din malakas ang laban ng South Africa pero hindi naman nabanggit ni Madam Julia. So, ibig sabihin ay talagang may laban pa rin sila kahit hindi sila nabanggit. So, siguro dito lang sa Beauty with the Purpose yung pinag-uusapan na ito daw yung bet na bet na ni Madam Julia. Kayo naman, ang the best na gawin natin <laughs> ay ipanalangin syempre si Krishnah at magtiwala lang talaga tayo sa kanya ng bonggang-bongga. Ako naman, naniniwala naman ako na gagawin ni Krishnah ang lahat ng kanyang makakaya para sa ikalawang korona ng Miss World. Pero guys, siguro wag na muna tayong umasa doon. Mas maganda na wala tayong ina-expect sa kanya more than doon sa, ito yung sinabi ko na to kay Alexi. Siguro mas maganda yung wala kang ina-expect. Mas maganda na sumusuporta lang tayo and then malay ninyo, di ba? Biglang tayo pala ang piliin. So alam naman natin ang Miss World na talagang medyo mahirap at mailap to sa atin. Siguro nga talaga dapat ang mga lalaban talaga ng Miss World ay meron talaga silang tinutulak na magandang advokasya at alam dapat nila <laughs> yung sinasalihan nila kasi kung hindi, medyo talagang maliligwak tayo dito ng bonggang-bongga. But feeling ko naman papasok tayo sa semifinals, hindi tayo may El Tocuyo ngayong taon na to katulad ng nangyari nung nakaraang taon. And then, naniniwala pa rin ako na kayang tumungtong sa dulo ng competition ni Krishnah. So sabi ko nga, maka top 12 lang yan dyan, happy na ako. So kapag pupunta pa siya sa dulo ng competition, ay Diyos ko, lalo na akong tatumbling, di ba? For now, nakikita ko naman na hindi siya basta-basta magpapakabog. At nakita naman natin yung styling niya kanina, di ba? Sobrang winner na winner talaga. At Sabi ko nga, ay nako, hindi yan magpapahuli. <laughs> Di ba? So, good luck kay Krishnah and good luck sa atin lahat. Sa ngayon, hayaan mong mamayagpag yung iba dahil syempre, hindi naman natin alam kung ano ang baon dito ni Krishnah. So, malay ninyo, mas mapansin pa rin tayo. So, hindi pa naman sila nagsisimula talaga. Nandoon pa lang sila sa kabubukas lang ng Miss World and hintayin natin na dumating sila sa matinding bakbakan talaga. For now, siguro ipag-pray lang natin si Krishnah at magtiwala tayo sa kanya. So may laban ang Pilipinas. Naniniwala ako na kaya to ni Krishnah at hindi tayo bibiguin sa laban niyang to. So siguro doon lang tayo mag-focus sa suporta, di ba? At saka sa panalangin, syempre. Kailangan natin ipagdasal si Krishnah para mas ma-present niya ang sarili niya ng mas maayos, mas bongga, na may kumpiyansa. So malay ninyo, tayo ang mag-uwi ng second crown, di ba? So yon, alam naman natin to si Madam Julian. Diyos ko, nakakaloka talaga yung Miss World. Lagi siyang may paborito. Kasi nga, naiintindihan ko kasi beauty with the purpose talaga ang Miss World. Gusto nila, hindi ka lang maganda, kailangan may purpose ka pa. So, yon. So, ang tanong, makuha kaya ni Thailand ang corona ng Miss World or si Philippines ang mag-uuwi nito? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!